Hello guys, magandang hapon. Ito at <laughs> naglalambing ang aking si Yatchi. Ang laki ng tiyan. Hindi ko alam bakit. Ito. Ay Yatchi. Bakit? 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 Oh. Bakit? Yan guys, oh, ang laki ng tiyan oh. Hmm. Tingnan ko nga ikaw. Huwag ikaw lalabas ha. <laughs> Gusto makipaglaro. Ay, huwag ka lalabas. Ay, mali. Dito pala yan. Ay, dito. Hindi ka dito dito. Higa. Higa. Higa lang dito. Uy. <laughs> Gusto lumabas yan, guys eh. <laughs> Huwag ka dyan sa cat litter mo. Ay, ayaw ko na. Tsara ko na nga. Papasaway na naman ikaw eh. Sit na, sit, sit. <laughs> Ayan o. Oh. Ayan si Yatchi namin guys oh. Wow! Ang ganda-ganda ng mukha naman guys yan oh. Ang laki ng tiyan oh. Ano kaya ito guys? Hmm, buntot ka na ba? <laughs> Hindi pa siguro. Bata pa ito guys eh. Ayan oh. Eight months. Eight, eight months na si Yatchi namin. Bye-bye, Yatchi! Bye-bye!